Ayan. Okay mga paps, so huwag kayong malito sa ating color coding ng Thai switch. Mga paps, marami pong klaseng Thai switch na lumalabas. Lahat yan sila magkakaiba ng kulay ng wire. So dito mga paps, yung binibili ko dito, yung brand nito, yung reference ko dito mga paps, yung brand ng Thai switch is Domino. Okay, kung iba, iba man yung brand na bilhin nyo mga paps, same lang yan pero magkakaiba sila ng wiring. Kaso nga lang di ko kabisado yung ibang brand mga paps kung ano yung kulay ng wire ng ngayon. Sa Domino kasi mga paps na Thai switch, kabisado ko na yung kung ano yung kulay niya. Okay? So sa Domino, ito yung itsura niya mga paps. Ito yung packaging niya. Domino yung brand ng Thai switch. Okay? So yan. Dito na tayo sa Thai switch. Okay mga paps, umpisa natin sa left side switch ng Thai switch. Okay? Ayan. Ito yung Thai switch mga paps. Ito naman yung area ng stock ng Click. Okay? Sa stock na Click mga paps, sa left side, 8 wire lang yan meron dyan. Okay? Isa-isahin ko mga paps ha. Light blue, right signal light, tapos yung orange, left signal light, gray, main supply ng signal light, tapos itong yellow green, yan yung output ng busina. Positive trigger mga paps. Tapos itong black, yan yung main supply ng busina. Okay? Tapos itong blue, yan yung high beam ng headlight ng Click. Tapos yung white, low beam ng headlight na Click. Tapos itong solid green, negative po yan. Yan po yung supply or main supply ng headlight switch. Okay? Pag ganun mga paps, headlight, yan yung main supply niya. Okay? Ngayon, i-combine natin yan sa Thai switch mga paps. So, ganito siya. Kung gagamit kayo ng aftermarket na mga switch mga paps para sa Honda Click, madalas dyan may passing switch. So sa mga passing switch mga paps, hindi yan gagana pag sinalpak nyo lang sa Honda Click. So ang gagawin natin dyan mga paps, magkakaroon tayo ng modification. Okay? Ang modification dito mga paps, ganito. Kailangan nyo ng Anong kailangan natin mga paps? Okay? Kailangan natin ng SPDT relay. Kamukha nung ating ito, dual horn. Ito siyang kamukha niya mga paps. 5 pins, 40 amperes. Madalas yan mga meron dyan mga paps. 5 pins na SPDT relay, 40 amperes. Yan yung madalas na stock sa motorcycle shop. Okay? So yan yung kailangan natin mga paps para gumana yung passing ng Thai switch papuntang Honda Click. Sa ibang mga brand ng motor kasi mga paps, hindi mo na kailangan ng tawag ito, relay para gumana yung passing. Okay? Pero sa Honda Click, kailangan natin yung mga paps. Okay? Sa umpisa natin sa color coding ng black. Itong black ng Thai switch mga paps, ay sorry, itong red wire ng Thai switch mga paps, tsaka black. Bukod yung socket lang mga paps, makikita niya pag open nyo ng package or kaya yung plastic, andyan na agad yung wire na yan na may kasamang socket. So hindi na kayo malilito mga paps, nakabukod yan. Itong wire na to mga paps, para po yan sa backlight ng Thai switch. Umiilaw kasi yung Thai switch mga paps pag sinuplayan mo ng kuryente. Okay? So dito naman tayo sa ano to mga paps? Yan. Ito, yung light green. Yung light green ng Thai switch mga paps. Okay? Light green. Yan yung right signal light niya ng Thai switch. So diyan naman natin ikakabit yung light blue ng ating stock harness ng Honda Click. Tapos itong brown mga paps, ito yung left signal light ng Thai switch. Diyan naman natin ikakabit yung orange wire ng Honda Click. Brown white ng Thai switch, diyan naman natin ikakabit yung gray wire ng Honda Click. Main supply po yan ng signal light. Tapos ito yung light blue ng Thai switch, yan yung output ng busina. Diyan naman natin kakabit yung light green ng Honda Click. Tapos yung black wire ng ating Honda Click, diyan naman natin kakabit yung black wire din ng Thai switch. Okay? So dito tayo magkakaroon ng modification mga paps. Yung Angat natin ko ito mga paps ha. Dito tayo mag-focus sa relay, okay? Sa relay mga paps, yung green wire na galing Honda Click, yan, ikabit nyo dyan sa pin number 30, okay? Ng relay. Tapos, yung main supply ng ating switch para sa high beam tsaka low beam ng Thai switch, yung blue na may lining na black. So, dyan nyo rin kakabit mga paps sa green wire na yun kasama sa 30 ng relay. Tapos, yung dark green, dyan din nakakabit sa green ng Honda Click harness. So, yung dark green mga paps, yan yung supply ng passing ng Thai switch. Tapos, itong blue na may lining na black, yan yung main supply ng ating headlight. So, pagsamahin yun mga paps, ikabit nyo sa green ng ating harness ng Honda Click. Tapos, nakakabit din dyan yung pin number 30 ng ating relay. Okay? So, dito naman tayo sa yellow wire ng ating domino switch or tie switch. Yung yellow wire mga paps, yan yung high beam ng ating tie switch. Tapos yung high beam naman ng Honda Click is blue. Okay? Blue. Yan, blue. Idugtong yan mga paps. Idugtong yan yung dilaw tsaka blue. And then, kumuha kayo ng wire mga paps. Tapos, from yellow wire ng tie switch, dyan nyo naman ikakabit yung pin number 85 ng SPDT relay. Okay mga paps ha. Pin number 85 ha. Okay. From black wire ng Honda Click mga paps, ikabit nyo naman yung black wire ng tie switch. Tapos, magpabagapang kayo. Ito mga paps ha, black wire ng Honda Click tsaka black wire ng tie switch. Pagsamahin nyo. Tapos, maglatag kayo ng wire. Ikabit nyo naman doon sa pin number 86 ng SPDT relay. Okay mga paps, nakuha nyo yon. Tapos, white wire na ito mga paps, galing Honda Click. Yan, white wire. Diyan nyo naman ikakabit sa pin number 87A ng ating relay. So, yan yung connection para gumana yung passing mga paps ng ating Honda Click. Pero dito sa SPDT relay, pin number 87 mga paps, huwag nyo na gamitin yung 87, bakante nyo nan.
Ang gagamitin natin dyan mga paps, 87A, 86, 85, and 30. Okay, so sa Thai switch mga paps, mayroon may iwan dyan na wire, yung low beam. So kulay niya mga paps, medyo light green. So tatlo yan dyan mga paps, magkakasama yan sila. Yellow, dark green, tsaka light green. Yung light green mga paps, yan yung low beam. So wag nyo nang gamitin yung mga paps yan. Nakita nyo naman naka vacant. Okay, so wag nyo nang gamitin mga paps. So done na tayo sa pagkakabit ng left switch ng ating Thai switch. Papunta naman tayo sa ating right side switch. Okay mga paps, ito yung mag-trigger para mag loud horn yung ating setup sa busina. Okay, baba natin konti mga paps. Alright, so ayan. So tandaan nyo mga paps, itong wire na to, yung black tsaka red. So backlight na yung mga paps, dito lang yan papunta sa ating Thai switch sa bandang right side. Okay, yan. Okay, so umpisa na naman natin yung pag-wiring sa right side. So i-zoom natin konti mga paps. Okay. Yan. So sa right side mga paps, mayroon tong maraming wire din, okay? Unahin natin sa push start, okay? Sa push start mga paps, yung push start color ng wire ng Thai switch, itong, ayan, ito siya mga paps. Blue na may lining ng white tsaka black. Papuntang push start switch niya mga paps ha. Yan yung push start switch niya. Okay. Idudugtong yan ngayon mga paps. So tanggalin niyo yung lumang switch ng mga paps sa Honda Click. Tapos, puputulin niyo yung mga paps kasi walang socket yan nakasama. Magkakaiba yung socket ng Thai switch tsaka Honda Click. So, putulin niyo yon. Tapos, yung puputulin niyo yung wire doon mga paps, yung galing push start. Yung wire na yung mga paps, yung light green tsaka yellow na may stripe na green. Itong yellow green na to mga paps, ito, ikabit nyo dito sa blue white, walang problema. Tapos yung light green na to ikabit nyo sa black, walang problema yung mga paps. Kahit magkabaliktad dyan, walang problema. So, nakabit na natin yung push start. So, tandaan nyo yung kulay mga paps ha. Ng push start switch ng Honda Click, light green tsaka yellow na may stripe na green. Yan yung galing push start switch. Huwag kayong magkamali ng connect dyan mga paps ha, kasi medyo sensitive po yung click. So, ang i-connect nyo lang po sa galing Honda Click na wire, yung light green tsaka yellow na may stripe na green, yung Blue, white, blue na may lining ng white, tsaka black. Okay? Hindi kayo malilito dito mga paps sa Thai switch na to sa push start area kasi nakabukod din yan. Okay? May sariling socket yan mga paps. So, done na tayo sa pag-install ng push start switch. Dito naman tayo sa baba. Okay? Sa Thai switch mga paps, may dalawang dilaw yan. Yan, dilaw, dilaw. Tsaka may dalawang light blue. Ang gagawin nyo dyan mga paps, isang wire na dilaw tsaka isang wire na light blue. Pagsamahin nyo yung mga paps. Pagsamahin nyo, okay? Tapos, ikabit nyo sa accessories wire ng Honda Click. So, yan yung gagawin nyo mga paps ha. Isang dilaw na wire, isang dilaw na light blue. Pagsamahin nyo yung dalawa na yon. Tapos, i-connect nyo sa accessories wire ng Honda Click. Yan mga paps, nakakonect yan. Ayan o. Ayan. So, dilaw, isang dilaw, nakakonect dito sa isang blue. Ayan. Tapos, nakakonect naman dyan yung blue sa black wire ng Honda Click. So, accessories wire yung mga paps. Ayan, mga paps, nakita niya naman. Oh. Dito, nakakonect siya. Ayan. Yung isang dilaw nakakonect dito. Hop. Ito mga paps, huwag kayo malito ha. Dito yan, ibig sabihin yan, itong markings na to, ibig sabihin mga paps, hindi yan connected na wire, okay? Nag-jump yan, okay? Yan yung pinaka meaning na symbol na yan. Okay? Nag-jump. So, ibig sabihin not connected. Okay, dito tayo. Yung isang dilaw, hindi nakakonect sa isang dilaw, tapos pumunta naman sa light blue, tapos nag-connect, pinag-connect naman sa itim black wire ng Honda Click. So, kinabit natin sa Honda Click. Yan yung main supply ng ating yellow tsaka light blue na wire. So, saan naman pumunta yan mga paps? So, ito siya. Ito yan. Yung isang dilaw mga paps ng Thai switch, papunta yang ng ating pin number 86 ng SPDT relay. Ayan mga paps, oh. Sana makita nyo pa. Ayan. Dito, ayan mga paps, kita nyo. Yan, yan, yan. Hop, bumaybay siya dito mga paps. Yan, yan, yan. Oo, diba? <laughs> 86. Ang laki ng inabot mga paps. So, yan yung connection ng ating isang dilaw. Eh, paano naman yung light blue na isa mga paps? So, yung light blue naman, para naman yan sakaling gusto nyo lagyan, patayan yung headlight yung mga paps. So, gagamit kayo dyan ng SPST na relay. Pwedeng, ano ba yung katulad ng SPST mga paps? Yan yung 5 pin or 4 pin na bus relay. SPST yan mga paps. Ayan, ito siya.
Okay? Yan. 40 amperes yan mga paps or 30 amperes, pwede na yan. So, paano ang pagkakabit yan mga paps? Okay, yung isang light blue mga paps, yung output. Okay? Yung isang natitirang light blue mga paps, magpagapang kayo ng wire tapos hindi nakakonect dyan, ikabit nyo sa pin number 86 ng relay na yan. Tapos yung 85 body ground. Tapos yung 30 mga paps, tsaka 87, yan yung gagamitin natin. Pero yung 87A mga paps, huwag nyo na gamitin yan ha. 87A dito sa relay na to. Huwag nyo na gamitin. Again, huwag nyo gamitin yung 87A. 87 lang lagi tayo mga paps dito sa ating tutorial. Okay mga paps, saan ko naman to nakuha yung wire na to mga paps? Itong galing headlight mga paps, yung wire na yan, makikita nyo yan mga paps, pag hinugot nyo yung mismong headlight assembly ng Honda Click sa harap, may socket dyan mga paps, may socket dyan na nakakonect sa headlight. So, andun yung wire na yan mga paps, yung white wire na may lining na green. So, yan yung puputulin nyo mga paps. And then, idaan nyo sa relay. Okay? Yung relay na gagamitin natin dito sa headlight sa Honda Click para po maiwasan natin yung pagkasira ng headlight ng Honda Click at pagkasira ng ECU. Ito kasi mga paps, yung white na may lining na green na wire na yan. So, hindi po yan galing sa accessories wire. So, dumaan po yan sa ECU mga paps. So, hindi po yan buo na 12 volts mga paps. Okay? Kaya hindi natin pwede padaanin yan sa mga typical na switch. Hindi natin pwede papadaanin yan sa mga switch na ordinary kasi baka magkaroon ng contact sa ground. Yun yung dahilan baka masira yung ECU natin or kaya masunog or mabusted yung headlight ng Honda Click. So trivia mga paps, kung anong ilalagay mo dyan sa pin ng 30 ng relay, kung ano yung ilalagay mo dyan, positive man or negative, or 7 volts, 5 volts, ang lalabas sa 87A, yun din. Okay? Kung ano yung sinupply mo sa pin number 30, ang lalabas sa 87, same lang din sa 30. So, kung ano yung pinasok mo, yun yung lalabas sa output. Okay?
Yan. Ang kulay ng wire niya mga paps, white na may lining na green. Okay? Huwag kayong magkamali mga paps, magputol ha. Yan yung kulay niya. Yan yung positive trigger ng ating Honda Click. Galing po yung ECU mga paps, okay? So, ang gagawin nyo dun mga paps, puputulin nyo yun. Pak! Pinutol nyo ngayon. Ayan, pinaghiwalay nyo na. Tapos, yung galing headlight na wire mga paps, ikabit nyo sa pin number 87. Tapos, yung galing harness ng mga paps, ikabit nyo sa 30. Ayan. So, tapos na tayo sa ating installation ng on-off ng headlight ng ating Honda Click. Para po ito sa gustong magkaroon ng on-off mode yung headlight ng Honda Click. Pero kung ayaw naman, huwag nyo na gawin to mga paps. Okay? Tapos, yung black wire tsaka red wire, supply po yan ng backlight. Ng isaan ko naman ikakabit yan mga paps. Okay? Yung blue wire ng ating tie switch mga paps, may blue wire dyan mga paps, magkasama to sila. Ikakabit nyo dyan ngayon yung kulay red. Okay? Yung blue wire ng mga paps, dito yan. Ito yung area na yan. Park light yan mga paps. Okay? Dyan siya, yan yung position ng switch niya. Dito sa banda mga paps. Ayan. Ito yung park light, tapos ito yung wire niya. Kabit nyo sa red wire. Pag on nyo ng park light, iilaw yung backlight ng ating tie switch. Tapos, itong black wire mga paps ng tie switch, pwede nyo nang ikabit sa body ground ng Honda Click or sa green wire ng Honda Click. Yan po yung negative nila. Okay? So, and then, may isa na lang din natitirang wire mga paps, yung brown wire. So, ang brown wire mga paps, ikakabit yan natin sa accessories line ng Honda Click. Yan yung black wire. Okay? So, para saan naman tong brown wire mga paps? Ito yung main, ito yung supply ng ating switch na to. Ito. Yan. Yan yung main supply niya. Okay, so sana naintindihan nyo yung ating tutorial mga paps. Okay, so kung may katanungan kayo, i-PM nyo lang mga paps. Handa po tayong mag-discuss. Handa po akong tumulong sa may mga nais na magtanong sa akin. So, kung mayroon kayong mga gustong ipa gustong malaman or gustong bigyan ng tutorial, sabihan nyo lang ako mga paps, PM nyo ako. Ito yung link ng aking Facebook account. Yan. Ito yung link ng aking page account. Okay, dyan po nakalagay yung mga items ng aking tinitinda. May mga parts and accessories tayo mga paps sa aking Facebook page. Diyan din nakalagay yung mga output ng aking mga gawa. Tsaka yung mga diagram, pwede nyo i-download mga paps sakaling gusto nyo. Legit po yan mga paps, yung ating mga diagram, gumagana po yan. Yan yung kinakabit ko sa aking mga customer mga paps, okay? So bago ko makalimutan mga paps ha, yung black wire na to, dito lang yan mga paps. So connected pa rin naman yan. Tingnan. Yan. Wait lang ha. Ayan. Yung black wire tsaka red wire ng mga paps, connected yan. Okay, ano. Okay, so yung black wire ito mga paps, pwede nyo ikabit nga sa body ground or sa green wire ng Honda Click ito. Ayan. Tapos ito, nakakonect naman to sa blue wire ng ating Thai switch. Yan mga paps. Ito. Yan. Yung wire na mga paps, para yan sa backlight ng ating Thai switch. Okay? So, yan po yung ating diagram para sa dual horn, reversible passing na mini driving light. Tsaka, sinamahan natin ng twist Thai switch nga mga paps. Okay, sa request ni Paps Radwell Baidal Dairas. Okay? So, ingat tayo mga paps sa ating pagmamaneho. Kung hindi ka pa nakapasubscribe, please subscribe para updated ka sa mga videos, tutorial na ina-upload sa aking YouTube channel. Alright mga paps. Please mga paps, tulungan niyo po ako na abutin yung 1,000 subscriber para sa ating channel mga paps. Okay?